Magandang umaga sa inyong lahat. Ating pag-usapan ngayon ang isa sa mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas, ang labanan sa Yultong. Ang labanan sa Yultong ay naganap noong Abril 22, 1951 sa bansang Korea. Ito ay isa sa mga pinakamalaking laban sa kasaysayan ng digmaan sa Korea at kung saan ang Pilipinas ay kasama sa labanang ito. Noong panahon na iyon, ang Pilipinas ay kasapi sa United Nations at nagpadala ng 1,468 na sundalo upang tumulong sa South Korean forces laban sa North Korean at Chinese forces. Ang mga sundalong Pilipino ay kilala sa kanilang tapang at kahandaang maglingkod sa bayan. Sa labanan sa Yultong, ang mga sundalong Pilipino ay nakipaglaban sa mas malakas na puwersa ng North Korean at Chinese soldiers. Sa kabila ng pagiging mas maliit na bilang ng mga sundalo, hindi sila nagpatalo at patuloy na lumaban sa gitna ng matinding putukan at pag-atake ng kalaban. Sa loob ng 2 araw ng laban, mahigit 100 na sundalong Pilipino ang naging bayani at nasawi para sa kalayaan ng Korea. Sila ay kinilala bilang The Forgotten Heroes dahil sa kanilang tapang at sakripisyo na hindi nabigyan ng sapat na pagkilala sa Pilipinas. Ngunit sa kabila ng trahedya, ang labanan sa Yultong ay nagpakita ng giting at tapang ng mga Pilipino sa panahon ng digmaan. Ang mga sundalong Pilipino ay naging simbolo ng pagkakaisa at pagtutulungan sa panahon ng kagipitan. Sa kasalukuyan, mayroong isang memorial park sa Yultong na nagtatampok sa mga Pilipinong sundalong naging bayani sa labanang ito. Ito ay isang paalala sa ating lahat ng sakripisyo at kabayanihan ng ating mga ninuno. Sa na ngayon, tayo ay nagdiriwang ng ika-70 anibersaryo ng labanan sa Yultong. Nararapat lamang na ating alalahanin at ipagdiwang ang kabayanihan ng ating mga bayaning sundalo sa labanang ito. Sa ating pagtatapos, huwag nating kalimutan na ang labanan sa Yultong ay hindi lamang isang bahagi ng kasaysayan ng Korea, kundi isang mahalagang bahagi rin ng kasaysayan ng